Sinupalpal ng actress-comedian na si Kim Molina ang bastos at mapanglait na komento ng isang netizen na tinawag na mukhang kargador ang kanyang kasintahang si Jerald Napoles. Nagtanong ang netizen kung na ba siya ni Jerald na aniya ay mukhang kargador. Ani Kim ay takot ang nasabing netizen kaya nagtatago siya sa kanyang fake account upang makapambastos at makapambash dahil hindi nito kayang gawin ang masamang ginagawa gamit ang totoo nitong pagkakakilanlan. Tinawag niya itong bastos at sinabing totoong naging kargador sa Divisoria si Jerald bago pumasok sa pag-aartista at bago magteatro. Dagdag pa niya ay marangal na trabaho ang pagiging kargador at proud siyang pinagdaanan yun ng kanyang kasintahan. Anya pa ay walang masama at mali sa pagiging kargador. Buong pahayag ni Kim sa netizen, una sa lahat, bastos ka. Alam kong fake account yan na malamang ginagamit mo lang para mambash at makapag-comment dahil hindi mo kayang gawin gamit ang totoong pangalan mo. Takot ka rin kasi kaya nagtatago ka dyan. What is sad life you have? Pangalawa, trivia para sa'yo. Alam mo bang totoong naging kargador si Jerald Napoles noon? Yes, isa yun sa mga trabahong pinasok niya nung hindi pa siya nag-aartista, bago pa magteatro. Nag-extra sa pagiging kargador ng mga tela sa Divisoria. Isang marangal na trabaho, pandagdag kita sa araw-araw. Proud ako sa lahat ng pinagdaanan ni Jay, kaya hindi ko gets bakit parang may halong mali ang pag-associate ng term na yan sa iba. Dagdag naman ni Kim Molina sa isa pa niyang post ay hindi dapat ikinahihiya ang pagiging kargador bagkus ay mas maiging bigyan ng importansya sa hirap na ginagawa nila sa araw-araw. Dagdag pa niya, ano ba problema niyo sa pagiging kargador? Eh sa totoo lang, people who do hands-on labor work are people we should acknowledge sa hirap ng ginagawa nila araw-araw. Hindi ito dapat ikahiya. Do not underestimate the importance of those people working for us. Maging si Jerald Napoles ay nagkomento na rin sa nasabing ito ng netizen. Aniya ay hindi lang siya mukhang kargador sapagkat talagang naging kargador siya noon at proud siya sa dating naging trabaho. Aniya, actually mali yung sinabing mukhang kargador ako. Kasi totoong nagkargador talaga ako sa Divisoria noon. And I'm proud of it. Nilinaw din ni Jerald na tinawag ni Kim na bastos ang netizen dahil sa komento nitong may halong bastos at hindi ang pagiging mukhang kargador niya. Anya, ito ang sinabi ng nag-comment kaya nasabihan siya ni Kim Molina ng bastos. Hindi nabastusan si Kim Molina dahil sinabihan akong mukhang kargador. In fact, proud si Kim na pinagdaanan ko ito.